ICC at Interpol pasok sa Pinas. Former President Duterte huhulihin na raw sa September. Asawa ni VP Sara na si Mans Carpio, kapatid na si Pulong Paolo Duterte at dating financial advisor na si Michael Yang sangkot daw sa 2018 drug shipment. May commitment tayo sa Interpol, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na habang ang Pilipinas ay wala ng mga pangako sa International Criminal Court (ICC), nananatili itong nakatuon sa International Criminal Police Organization. Sa isang kapihan sa DOJ Forum noong Miyerkules, ipinunto ni Remulla na ang malawak na network ng Interpol ay napakahalaga sa pagprotekta sa mahigit na 10 milyong Pilipino sa ibang bansa na maaaring mangailangan ng tulong. Muling giniit ni Remulla na pinahahalagahan ng Pilipinas ang relasyon nito sa Interpol dahil sa mahalagang papel nito sa pagtiyak ng kaligtasan at seguridad ng mga mamamayang Pilipino sa buong mundo. Sa isang privilege speech itong Lunes, August 12, nagpahayag ng pagkabahala si Senator Bato de la Rosa sa naunang pahayag ni Remulla na nagmumungkahi na magiging responsibilidad ng Interpol na ihatid ang anumang warrant of arrest na inilabas ng ICC. Nagbabala si De La Rosa na ang mga ganitong mga pahayag ay maaaring makasira sa kumpiyansa ng publiko sa Department of Justice at sa kakayahan nitong itaguyod ang panuntunan ng batas na nagsasaad na dapat ipakita ng DOJ ang kakayahan nitong protektahan ang legal na integridad ng bansa. Samantala, inilahad ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na ilalabas na ng International Criminal Court o ICC sa September ang warrant of arrest kaugnay sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. I think the day of reckoning is coming closer because what I'm hearing is that a warrant of arrest will be issued by the ICC sometime in September. Maybe Digong will come out first and then the second tier, the third tier, it will be in tranches, dagdag pa niya. Matatandang nauna nang sinabi ni dating Senator Antonio Trillanes IV na isa sa mga naghain ng reklamo sa ICC na ilalabas na ang arrest warrant ngayong taon. Naglabas din ng dokumento si Trillanes kung saan nakasaad na may limang dati at kasalukuyang opisyal ng Philippine National Police na itinuturing umanong suspect sa kaso. Patuloy na iginigiit ni Duterte na hindi niya kinikilala ang jurisdiksyon ng ICC at haharap lamang siya sa Pilipinong korte. Samantala, isang dating Custom Intelligence Officer na nakulong dahil sa pagkakasangkot ito sa pagpasok ng dalawang magnetic lifter na naglalaman ng shabu sa Manila International Container Port noong 2018 na umano'y pag-aari ni Davao City Representative Paolo Duterte at dalawang iba pa ang 6.8 bilyong shipment. Idinawit ni dating Bureau of Customs BOC Intelligence Officer Jimmy Guban, ang asawa ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Manases Mans Carpio, kanyang kapatid at Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte at dating Presidential Economic Advisor Michael Yang sa pagpuslit ng 11 milyong halaga ng shabu sa Manila International Container Port noong 2018. Ginawa ni Guban ang mga alegasyon sa pamamagitan ng affidavit na binasa sa investigasyon ng House Quad Committee sa ugnayan sa pagitan ng Philippine Online Gaming Operators, POGOs, illegal drug trade at EJK sa panahon ng war on drugs ng Administrasyong Duterte noong Biyernes, August 16. Sa kanyang affidavit, iginiit ni Guban na si Davao City 1st District Councilor Nilo Small Abellera Jr. ang nagpakilala sa kanya sa smuggling operation noong unang bahagi ng 2017 na inilarawan si Abellera bilang business partner and trusted man ni Representative Duterte, Carpio at Yang. Sinabi ni Guban na paulit-ulit siyang pinilit na Abellera na bawasan ang mga paghihigpit sa ilang mga shipment na nauugnay sa trio. Ibinunyag din niya na ang pakikipagtulungan niya kay dating police officer Colonel Eduardo Acierto na nagbigay ng karagdagang intelligence sa mga smuggling operations na natukoy ang mga kahina-hinalang shipment mula sa Vicava Trading International, ang consignee na nasamsam na shabu. Idinetalye pa ng affidavit ang banta na natanggap ni Guban sa mga pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kung saan siya ay binanggit ng contempt dahil sa hindi pagkakapare-pareho sa kanyang testimonya. Sinabi ni Guban na binilaan siya ng isang media personality na nagngangalang Paul Gutierrez kasama ang isang kawani ng komite ng Senado laban sa pagbanggit sa mga pangalan ni Representative Duterte, Carpio at Yang sa kanyang testimonya. Inamin ni Guban na hindi niya pinangalanan ng tatlong individual sa mga pagdinig ng Senado dahil sa mga banta sa kanyang pamilya. Kayo po bilang Pilipino, ano po ang inyong mga masasabi tungkol dito? Malaya po kayo makakapagbigay ng inyong mga opinion sa baba. At kung bago po kayo sa aking channel, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at click na rin ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po.